Magandang araw, magandang umaga po, magandang gabi sa inyo lahat at sa lahat ng mga nanonood nito. Shout out po sa inyo. Okay, at sa mga hindi pa po pala nakasubscribe sa aking YouTube channel, pakiclick naman po ang subscribe button at ang notification bell. Okay, again, this is Ralph731 TV at your service again. At reaction video lang po ulit tayo para mas marami man makapanood kaysa paulit-ulit tayo nagko-comment sa mga posts, di ba? Shout out po sa lahat ng Luzon, Visayas, Mindanao, lahat ng kaka-elixir ko dyan, shout out po. At sa aking mga ka-YouTuber, ka-content creator sa Facebook, shout out sa inyo lahat. At may pag-uusapan lang tayo. Okay, shout out to kay Sir. Nag-post si Sir from group na Kawasaki KLX 150 Philippines. Ang sabi ni Sir, teka lang, basahin ko lang po ha. Ano po sir, sira ng KLX 144? Pag sinabing 144, parehas lang po yung makina ng KLX 150 tsaka 140. Parehas po silang 144cc. Okay, ulit, ulit po tayo. Ano po sira ng KLX 144 kapag malakas na lagitik sa makina? Salamat po. Ayan ang sabi ni sir. Ang mga possible po na maging sira po dyan sa makina, yun yung sinasabi ni sir na malakas daw po yung lagitik. Marami pong pwedeng pagmula ng malakas na lagitik. Unang-una, yung camshaft bearing. Yan, pwede po yan. Pero bago po kayo pumunta doon, basic muna po. Bago ka mapagastos na magpabaklas ng kung ano, di ba? Mag-adjust muna kayo ng tappet o ng valve clearance. Ngayon, pag hindi po nakakuha sa adjust ng tappet or valve clearance mga kaka-elixir, ang possible po nun at pinaka the best pag hindi pa rin po nawawala, buksan po yung makina, i-top overhaul, makita problema. Pag di po nawala doon sa adjust, possible po may problema yung valve guide. Yan po pinagmumula ng ingay yan. Yung camshaft may tama, baka natuyuan ng langis, nagasgas. Yung iba naman, nagpa-adjust ng valve clearance na hindi marunong, ayun, tukod, nagasgas yung cams tsaka rocker arm. Possible din po yun. Meron pa pong isa, yung block. Ito. Pag ang block nagkaroon ng parang May bengko, may parang bewang sa loob. Hindi mo makikita ng mata mo yan eh. Yan, pinagmumulan po ng ingay yan. Tested ko na po yan kasi may motor po akong ginawa rito. Na-overhaul ko na po lahat. Napalitan na lahat. Ang naiwan lang po yung block kasi okay pa kako yung bore at piston. So hindi namin pinarebore, hindi pinalitan ang block. Ano umandar, maingay pa rin po. Ganun pa rin po maingay, malagitik. So no pinarebore ko yung block doon, nawala po yung ingay, napakatahimik. Kaya pinagmumulan din po yung mga block ng ingay. Yung block po, lalo na pag hindi na i-brake na maayos or nag-overheat. Ayan, dyan po magsisimula yung magra-wrap yung bakal. Doon na po iingay yan. Tapos, pagpangit din po yung langis nyo, pwede rin po masira at mag-cause ng overheat. So, magkakaroon ng lagitik sa block o magkatama yung camshaft nyo, yung mga moving parts. Yung iba naman, maluwag ng piston sa block. Umalog na ganyan, may piston sa lap. Yan po, isa po sa pinagmumulan yan. And pinakalas sa baba, pinaka sa bottom end, pagka malakas talaga yung lagitik, may kalabog ba ganun, baka po connecting rod ng may tama sa inyong KLX, saka yung mga side bearing or crankshaft bearing. Minsan naman, yung inuupuan ng mga crankshaft bearing, maluwag na po sa crankcase, kaya may nagmumula ng ingay. And pinaka last pa, ito, yung clutch basket o clutch housing ko tawagin. Pag may alog na yan, maingay din po yan. Pero maingay lang siya kapag naka-neutral. Doon lang po yan. Yung sa one-way bearing din po, pinagmumulan din ng lagitik yan. Tsaka yung timing chain yan. May video po tayo dyan. Pag maluwag na timing chain, maingay din po yan. Tapos check rin po yung timing chain tensioner. Yan, yung mga pwede pagmulan. Yung sa magneto side, yung comp gear, yung malaki po na yan. Yung konekta sa one-way bearing tsaka starter ng ganyan kalaking gear. Pag sira na po yung bushing sa gitna, pasensya na po natin ang sample. Pag sira na po yung bushing sa gitna ng comp gear, aalog-alog po yun pag nababibrate, so maingay. Yun lamang po i-check nyo sa KLX pag maingay, mapa 150 and 140. Unahin nyo muna yung kaya sinabi ko, mag-adjust ang valve clearance. Pag di nakuha doon, tsaka nyo palang hatulan na buksan yung top overhaul yung makina. Pag binuksan yung makina, check po yung rocker arm, cam bearing, camshaft, baka po may gasgas. Yan po mga KLXer, check nyo ha. Tapos, i-check din po yung block, baka maluwag na yung piston sa block o kaya may bewang yung block, kaya malagitik.
Yung connecting rod naman po, hindi ma-check yan kung hindi babaklasin yung makina. Pero solid ang ingay niyan. Tapos i-check din po pala yung timing chain bago kayo magpabukas ng magpa-top overhaul. Check niyo yung timing chain, may video po tayo dyan. Kailangan lampat yung kadena. Saka sprocket, check din po yung tensioner, yan. Tapos malalaman nyo naman po kung saan manggagaling yung ingay, pakinggan nyo lang po. Pag sa kaliwa nanggagaling yung ingay, pwede pong timing chain o yung comb gear, yung gaya sinabi ko. Kapag sa kanan po, sa clutch system ang maingay, sa clutch basket. Pero pag sa gitna ng makina, yung connecting rod, yun. Pero ang lagitik po ng connecting rod, solid. Yun lang po yun. So mga KLXer, at kung may suggestion po kayo, paki-comment na lang din po ulit sa comment section. At kung may mga nagustuhan po kayo sa video ko, paki-share na rin po sa ating mga tropang KLXer. Baka tayo po ay makatulong, baka video ko lang kailangan. Okay, maraming salamat po sa walang sawang suporta nyo sa akin. Hindi ko mararating to kung wala kayo. Mabagal man ang usad, ang mahalaga, uusad po tayo. Unti-unti po lumalaki channel natin. Maraming salamat sa suporta nyo. Okay, bye-bye.